Kapag ganito pala talagang itsura mo, walang aangkin sa'yo. Maraming sugat, puro garapata, at sobrang payat. Kahit libre mo lang to ipa-adapt, wala talagang tatanggap, lalo na kung ganito ang itsura niya. Nung nag-message nga sa akin yung mami ni Batang Putik, mahaba pa yung buhok na pinakita niya sa akin. At eto nga yung picture na yun. At sinabi ko nga sa mami niya na ayoko muna magdagdag ng fur baby dahil hindi ko na talaga kaya magdagdag pa. Kasi kila Kisses pa lang, ubos na talaga yung oras ko. Pero nung nalaman ko nga kung bakit nga siya pinapa-adapt, agad-agad din namin siyang pinuntahan. Kinalbo nga pala siya nito kasi nga sobrang dami niyang ang garapata. Yung tenga niya puro garapata din, kaya naman may sugat-sugat. Unang kita ko pa lang sa kanya, iniisip ko na kaagad kung paano ba siya gagaling. Kasi first time ko talaga mag-adapt at wala talaga akong ka-idea-idea kung ano bang gagawin. Naging mahirap nga to para sa akin dahil kailangan mo na matanggal yung mga garapata niya bago nga siya ipasok sa loob ng kwarto. Syempre baka mahawa nga yung mga nasa loob. six A M pa lang ng umaga, gumigising na nga ako para tanggalan nga siya ng mga garapata. Sa sobrang dami niyang garapata, three days talaga namin itong pinagtatanggal. Kahit gabi na magpa-flashlight kami para lang matanggal. Hindi talaga biro yung pag-aalaga ng ganito. Kita nyo, sobrang kawawa. Wala nga akong bukang bibig nito, kundi kawawa naman ang aso na to. At dumating na nga yung time na ipapacheck up na nga siya kung may sakit ba. At alam ko, napanood niya naman yung mga vlog ko about dun sa may blood parasite. Nag-positive nga siya ng ilang beses. Hindi din talaga biro mag-alaga na may blood parasite dahil may oras talaga yung pag-inom nila ng gamot. At hindi nga pwede yung malilate ka ng pagpapainom sa kanya ng gamot dahil kapag may nakaligtaan ka, hindi siya gagaling. Halos magdadalawang buwan nga pala kami naggamutan. Hindi lang blood parasite yung problema namin kasi meron nga din siyang mga pinagkagatan ng mga garapata. At ito nga yung ginamit ko sa kanyang sabon, K N D Anti-Tick and Flea Soap and Spray. Dahil dito gumaling nga yung mga sugat niya sa katawan. At isa pa, bumilis talaga tumubo yung buhok niya. Ito nga yung pangalawang gamit ko ng soap and spray. Tignan niyo, patuyo na nga yung mga sugat niya. Dito naman medyo patubo na nga yung buhok niya. At ito na nga yung makikita niyo talaga na wala na siyang sugat. Gumaling na nga yung sugat niya dito. Pero yung blood parasite, positive pa din siya. Dito naman, gumaling na nga siya sa blood parasite. At ito na nga itsura niya ngayon. Hanggang ngayon nga ginagamit ko pa din sa kanya yung anti-tick and flea na soap and spray natin. Kaya naman ang bilis talaga kumapal ng buhok niya. At nung ganito na nga kapogi si Batang Putik, napakarami nang umaangkin sa kanya. Porket cute na nga siya at wala nang garapata. Ganun pala yun kapag maraming ang garapata, hindi sa inyo. Pero kapag mukhang shih tzu na at naalagaan, sa inyo na. Huwag ganon, baka kagatin yung ilong nyo ni Batang Anino. Best friend niya pa naman to si Batang Putik. At ayaw niya talaga naghihiwalay silang dalawa. Pati nga yung pagtingin sa salamin ni Batang Anino, malapit niya na nga ituro. Kulang na nga lang ay mag-sit pretty na nga din si Batang Putik. Marunong na nga din siya tumambay dyan sa may salamin. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung K N D Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, K N D Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. K N D Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit. At ay meron akong bago nilalaro ngayon at bawal na bawal po ito sa mga bata.
Comment section, bawal na bawal po ito sa mga bata.